Guys, dahil birthday niya, aangkas na lang muna siya sa motor ko dahil lahat ng <laughs> nandun sa motor. Kaya ang handa niya ay arroz caldo muna. Babawi na lang sa isang taon.
Hindi ako napairam kanina ka.
Aray ang pa-birthday ko. Ah, binuklat pa kalay 5,000 eh.
Sabi nga,
Wala namang 5,000. <laughs> Tama, 1,000 muna.
biglang hina ng bigay.
<laughs> Ayan, sa iyo muna ang ano, motor. Gamitin mo.
Ito naman pinapita kung wala naman kundi dalawang dati ko rice.
Pinakita pa talaga eh, para sabihin hindi ako nagbibigay.
Ha?
Guys, sino yung mga bisita?
Nag-iwan na ba? Nag-iwan ng pera ka.
Ayan.
Huwag sila kilo rice, oy. Oy.
Ah, ah.
Sila mga ba din kilo rice? Ha? Sila mga ibang ito. Yung Sumaria, yung Sumaria to. Picture maya maya daw sa muna ako mag-picture. Masama ko dyan. Isa-isa daw daw.
Ah, shout out, shout out.
Tara din eh, oo, okay na.
Ah, tayo.
Din tayo.
Nakahubad.
Abay, yan ah.
Ayan ah.
Picture lang naman.
Sa macho mong iyan, kaya naman hulog na hulog sa si Ate Rose. <laughs>
Aba, para isa. Bata-bata.
Kaya pa, ba't baro din, oh.
Makita natin mga followers.
Oh.
May mga diabetes.
Picture. 1, 2, 3.
Papanood ni Queen yan.
Oo, ulo daw ay.
<laughs>
Mga mapanood ni Queen ay magustuhan tayo.
Nagustuhan pa nga ni Queen ay. Tayo, anong ilalaga?
Luma.
Gumanang.
Yung motor mo.
<laughs> Dahil ang handa daw niya arroz caldo, ang ilalaga ay aking motor. Paano yung mga sawa na ang tao sa ano? Sa handa ni Ga. Talaga namang nilahat na ang handa niya eh, kaya nagsawa. Nagtaste tuloy sa lugaw ngayon.